Iba't ibang serbisyo ang inihain para sa mga empleyado ng inyong People's Television Network sa pagsisimula ng pagdiriwang ng ika-50 taon ng pambansang istasyon. Nakatakda namang bigyan ng parangal ang mga katangi-tanging manggagawa ng network. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Nagsimula na ang kick-off sa selebrasyon ng 50th anniversary ng People's Television Network. Ayon sa pamunuan ng PTV, iba't ibang serbisyo ang handog para sa mga empleyado nito, kagaya ng mga government services, health and wellness, medical, dental and optical services, free meals at iba pa na isasagawa kada Biyernes ng buwan. Isang misa rin ang idinaos para sa unang araw ng selebrasyon na dinaluhan ng mga PTV employees. Nagpapasalamat naman ang ilan sa mga matatagal ng empleyado ng PTV sa pagkilala sa kanilang mga pagsisikap at sakripisyo para sa government network. Gaya ni Ramil na mag-aapat na dekada na nagtatrabaho sa PTV. Masaya siya na umabot sa golden year ang PTV anupat nakita niya kung paano ito lalong lumago sa ilalim ng bagong pamamahala.
Salamat naman. Karangalan naming mga senior. Ito, pinagpapatuloy yung parangal para sa anniversary ng Channel 4, mga dinaanan namin na sana sa GM nating bago na mapaganda pang Channel 4.
Panalangin naman ni Daji na mahigit 3 dekada na rin sa PTV na magpatuloy lamang ang maayos na pamamalakad sa state media at makamit pa nito ang mas maraming tagumpay sa mga susunod pang panahon.
Sa tagal ko dito sa network, ngayon lang namin mafe-feel na may ganito palang selebrasyon, no? Lalo na kung 50th na sa bagong pamunuan, may nakikita na kaming liwanag, no? Na para sa aming mga empleyado sa tagal namin dito. Kung ano man po yung mga benefits na pwedeng offer ng management, we thank you to the new management.
Nakatakda naman parangalan ang mga natatanging kawani ng PTV sa ika-26 ng Abril ngayong taon. Samantala, layunin ng nasabing aktibidad na kilalanin at bigyang pugay ang serbisyo at dedikasyon ng mga empleyado ng PTV sa paglilingkod sa bansa at sa mga Pilipino. Joshua Garcia, para sa Bayan.